Heto na mga idol ang Bullock Island. Pagmamay-ari po ito ni Reggie Bullock. Ito ay kanyang binili sa halagang two million sa Belize, Central America. Way back two thousand twenty-two nang sinimulang e-develop ni Bullock ang islang ito para gawing negosyo para sa mga gustong uh, mag-getaway, sa mga kaibigan niya o kung sino man ang gustong magrenta nito. Ito ay kanyang uh, papremyo rin po sa kanyang uh, sarili, para rin sa kanyang pamilya, para magamit kung gustong mag-outing. Heto na mga idol, pinakita rito ni Reggie Bullock ang kanyang isla. Hindi naman to masyadong malaki, hindi rin po masyadong maliit. Kung baga, tamang-tama lang. Kumita na ng fifty-six million itong si Reggie Bullock sa kanyang career sa N B A. Hindi naman siya maluho at alam niya kung paano ah, gumamit ng pera. At syempre, mayroon din siyang mga investment. Hindi pa naman siya nagretiro sa N B A mga idol. Sa ngayon kasi ay uh, free agent pa rin siya. So definitely mayroon pa rin chance na siya ay makalaro kung mayroong magpapapirma sa kanya. Siya ay isang uh, wing player, isang shooting guard, pwedeng small forward. Itong si Bullock ay uh, matatawag nating journeyman sa N B A. Yung isang player na palipat-lipat. Siyempre, isa na yung Lakers doon sa kanyang uh, pinaglaruan. At yung pinakalitis naman ay yung Houston Rockets. One year deal lang siya doon at hindi na siya kinuha pa. Samantala, pinagtanggol naman ni Draymond Green si Nico Harrison sa pagsibak na sa kanya ni Patrick Dumont kanina lamang. Sinibak lang ni Patrick Dumont mga idol itong si Nico Harrison at sinabi niyang kung hindi raw natin nakikita ang resulta sa kung ano ang ating ekspektasyon ay tiyak na gagawa siya ng aksyon patungkol dyan. Ayon naman kay uh, Draymond Green mga idol, iba raw sa ngayon ang uh, mga fans ng Dallas Mavericks kasi nung nagdaang season, marami ang nangbabash kay Luka. Pero ngayon naman, marami na rin ang nangbabash kay Nico Harrison. At sa totoo lang daw ay hindi rin naman na-justify ni Nico Harrison ang kanyang plano sapagkat ang kanyang binuong kupunan, ang kanyang mga binuong mga players ay hindi pa nakakalaro. Si Davis mayroong injury, samantalang si Kyrie Irving ay hindi pa nakakabalik. Ang punto rito ni uh, Draymond Green ay hindi pa natin nakita kung ano ang magagawa ng isang kupunang ginagawa nitong si Nico Harrison. Siyempre kapag healthy sina Davis, Kyrie Irving, nandyan si Cooper Flagg, nandyan si Klay Thompson, tiyak na iba ang resulta. Pero sad to say ay hindi po nangyari iyon. Kaya ngayon iba raw ang resulta ang ating nakikita. Kay Patrick Dumont naman, alam nating napipressure na siya sa mga fans ng Dallas sa kadahilan ng ibang-ibang nga ho ang naipapakita ng team niya sa kung ano ang hinahype ng mga media sa kanila. Kaya sa ngayon mga idol, siya na mismo ang sumibak kay Nico Harrison at inamin din naman niya na malaking pagkakamali ang ginawa nito.